Hi guys! For today's video is naimbitahan ta og kaon char. So, unsay langanan pa? For the go! Bitaw oy, nagkakulis mo dyan ni among mga nawong tungod sa kasulaw ug kainit sa panahon. While nagbiyahe mi nga perti kaayo kainit. Pero okay ra jud ang tanan no, basta kaon ang adtuan char. Murag dakog kaon. So ay nabiyahe na mi guys paingon sa Minaog, Dipolog City. Yes, dito mi moadto kay fiesta karon sa Purok Naga, Minaog, Dipolog City sa ilang patron nga San Isidro Labrador. Thank you sa invite, Uncle Bobby. Shoutout sa iyo. Sa pagkalaktod ani nga vlog video, so naabot na mi og misa ka na dahil may dire sa may simbahan kay nag-start na ang misa sa kapistahan sa pagsaulog sa San Isidro Labrador. So nisaka na dahil mi dire sa simbahan. Syempre mag-una jud ta sa misa before ang lamisa. Ana man jud na. So mo ni ang view sa Purok Naga, Minaog, Dipolog City. So sikbit ra ang simbahan sa balay sa akong ayaan. So dali ra jud kaayo og munaog ta ni pagkahuman sa misa, pwede na sa lamisa. O, diba? So kuyog na ko si Rain Chibal nga nisimba og iyang papa tuwa sa balay nilang ante. So mao ni ang Santos nga si San Isidro Labrador nga gisaulog nga fiesta May 16, 2024.
Sa kapatugod kay kita makarelate kita sa atong patron, no? Si Senyor San Vicente Ferrer. Viva Señor San Isidro Labrador!
Viva!
Viva Señor Isidro Labrador!
Viva!
Okay, very good, no? Mo na nga makarelate.
And finally, nahuman na ang misa ug diri na ta sa lamisa manglungkab tabi. So mao to ang unang putahe is humba, and then naay nilat-ang manok og pininyahang manok, and then ay binubot, and charang katunga na lang nabilin sa <laughs> ilang lechon. So, and then manglungkab ta diri sa ref. Aba! Ang daming soft drink. Syempre, wa mi na mauli og diri na sad mi na ni hapon og after sa panihapon diri na mi sa ila ang kalingawan nga Miss Gay 2024 of Purok Naga and The Voice of Purok Naga 2024. So mo na ilang mga contestant, 4 contestants sa Miss Gay. So nalingaw kay miglantaw nila oy. So kini siyang number 3 is small but terrible, pero laban kaayo oy, confident kaayo. Bagnos kaayo ba bisag gamay siya, di ba? Cute kaayo siya, siyang pinaka-cute sa ila ang mga contestant. So, mao ra to guys, og daghang salamat sa paglantaw sa among vlog for today's video. Bye guys, ingat!